Maayong gabi sa tanan guys, manihapon ta. Ahong panihapon guys. Maglanlan ko og tahong, tapos dayahong nakit-an ahong mangga, nahong gitan-ogan guys, nahinog na. Manang mara na akong panihapon tahong ug kanang mangga. Kaunta na isabaw. Ang bataga akong asawa guys. Manihapon ta maglanlan ko og tahong.
At ba ilan buti kayo na?
Kung magkaon kog tahong guys, ako man ang tangtangon ng
Hoy. Hoy.
likod.
Na. Na.
Mm.
Ano ko ma?
Sarili ko.
Ha?
Sarili ko.
Ang tataba ng buti kayo mo.
Ito.
Nakain ng ano. Gamo-gamo. Ang malulusog. Lubos mga gamo-gamo eh.
Mm, taba ng tahong guys.
Kaya nga si Dodo, lasing din eh si Dodo.
Kain tayo. Ito yung aking hapunan. Tahong at
Nakalibre ng inom si Dodo.
mangga.
Pisa Dodo. Lagi ngayon nakakalala ko magkano kayo.
Mm.
Loko na nga, ilulukoy niyo pa eh.
May nakain akong parang buto, bato. Ano ba itong tahong na ito? Ano yung
Legit na taho yan.
ano yung panihapon. Nahinog na yung mangga. Nakalimutan ko.
Saan?
Kung di ko nakita yung bilog mo, di ko makita yung mangga.
Alin mangga?
Yung binigay ng pulutan.
Ah, bigay ni parang kalay.
Mm, nahinog na.
Ayan yun.
Kain po tayo ng tahong. Sarap ng tahong guys, ang tataba oh. Tinatanggal ko, tinatanggal ko itong parang dumi niya.
Tahong ni Burla. Ariko, ariko, lamig. Putang ina. Ilan may nakasalang down?
Oo.
Ano?
Mm, ulam mo.
Ha?
Yung ulam mo.
Anong ulam? Gawin ko sinigang?
Oo.
Ano yan? Kaldero?
Kaldero may tubig. Hindi na ako nagsaing. Ito na lang yung hapunan ko.
Pag marunong ka mamalingke, ganito. Hmm, di ba?
Paborito ko kasi ang tahong guys.
Okay, ako binili eh. Naalala kita.
Alin ga?
Ha? Nagsusunog ng plastic, eh bawal na bawal yan.
Ay, malapit ko na ubos guys ang tahong.
Mm. Ganun akong kumain ng tahong guys. Tinatanggal ko to. Diba ganito? Tinatanggal ko yung parang kulay itim. Tinatanggal ko yan. Ayaw ko niya, ayaw ko siyang kainin. Ayan. Tapos, ubos ang tahong.
Kita lang aabutan niya.
Bre. Habang. Mm, ayan yung tahong.
Tahong ni Burla.
Tapos yung tinago kong mangga guys. Aray, pulutan ng maglalasing nung kabilang linggo tinago ko na hinog siya. Mmm. Sobrang tamis. Parang may asukal. Ang sarap, sobra. Tay. Tikman mo yung mangga. Ang tamis. Sulit yung manggang tinago ko.
Kumari nga nagagawa ng pera sa tao eh, nasa iya eh.
Mm. Ko.
Tapos nga ah.
Tamis ano? Tamis yung tinago kong mangga guys. Binigay ito ng maglalasing. Gusto siya sa gulang kaya ganito matamis.
Ha?
Mm.
Bukas may isang pantanim kay Dandan ha. Nalugbati ha.
Mm.
Hindi din. Miss ko nalugbati eh. Kahit ako araw-araw lugbati. Yan yung mga kakatinik.
Sinisilab ko yan.
Sisilban mo yan. May kanin ka, magsaing ka.
Yun na.
Na magsaing ka, kakain ako mamaya ha.
Ano na yung hapunan ko?
Ay, ako.
May kanin pa dyan.
May kanin pa, eh, pati asaw. Baka ba? Sasaing ka. Buka akong tira eh.
Tutulog na ako.
Ay, magsaing sa itlog, hugas-hugas din yung plato. Oh. Ah, tahan mo na naman ako.
Magagalit na naman ang asawa ko guys. Ang ubod ng ligalig.
Kakalat-kalat din eh, wala man tayo pang spray. Siya. Lalang gamay.
Sabi nga ni Bayaw ay, Bayaw.
Mm.
Lalangawin na daw, may pital, may petikan laki.
Mm, tamis.
Sabi ni Bayaw na.
Nakaka-diabetes ang tamis niya guys.
Na. Sabi ni Bayaw, wala ka daw, lalangawin. Bayaw, malaki rin niya, ah, lalangawin.
Mm.
Ako din ka lalangawin.
Tapos yung aking tubig na maligamgam.
Kaloko rin ako, lalangawin ah.
Ay, nabusog na si Batanguena guys. Sa yung
Buot, pagkatapos kayo maghugas,
gawa ng aking hapunan ay isang mangga at saka isang sandamakmak na tahong. Pero konti naman yung laman niya guys. Yung balat lang niya ang madami.
bago kayo kayo maghugas ng plataw.
Kaya, ayan po guys, shout out po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga ina-upload na video. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.